Kaway-kaway mga kanegro, so sa video ito mga idol ay maglilipat tayo ng ating sisiw dito sa ating kulungan mga idol. At ipapakita ko na rin sa inyo ang ginagamit kong disinfectant tsaka insecticide mga idol. Pero bago ang lahat, intro muna tayo. So bago tayo magsimula mga idol ay kailangan muna na pantayin natin yung lupa dito sa ating kulungan mga idol. Kaya nanguha ako ng lupa dito mga idol para gawin kong pangtabon dito sa ating kulungan. I-elevate lang natin ito mga kanegro para naman maayos tignan. Ngayon mga kanegro, bago natin ipagpatuloy ang video ito ay pakitap lamang po ang like and share button. At kung hindi ka pa naka-follow idol ay paki-follow lamang po ang Ka Negro Vlog para po sa susunod pang mga videos. So ngayon mga kanegro, lalagyan na lang natin to ng ipa para kahit paano ay hindi madaling mamuo yung mga dumi nila dito. Ito yung ipa mga idol. Ayan, pupunuin lang natin yung lalagyan natin. Ito mga kanegro, yung ganitong kadaming ipa, okay na to. Ikalat lang yan natin dito sa sahig nila. Ito yung pinaka-beddings mga idol. Yaw! Ayan, ikalat lang natin na maigi mga idol. Sa kabila naman. Paalala mga idol, kung akong tatanungin, huwag natin masyadong kapalan ng ipa ng beddings ng ating grower house mga idol kasi namamahayan yan ng hanip ng manok mga idol. Ngayon mga idol, okay na yan. Ayan. Ayan mga kanegro, bago natin ilalagay yung mga sisiw natin dito, magdi-disinfect muna tayo mga idol. So ayan mga idol, yung gamit natin for disinfection ay dito yung Zonrox. Hahaluan na rin natin ng malatayon mga idol para may insecticide tayo, no? So yung ano nito mga idol, yung dami ng ilalagay natin sa ating sprayer, eh tansyahan na lang.
So dito sa 2 liters mga kanegro na sprayer natin ay naglalagay ako dito ng 2 cups ng malatayon. Yung mismong takip niya mga idol ang ginagamit ko. And sa Zonrox naman mga kanegro ay approximately 3 tablespoon mga idol. Tansyahan lang. Haluin lamang ng maigi mga kanegro at pwede na natin itong gamitin. Bale yung ginagawa natin dito mga idol, double purpose na. May antibacterial na, may kasama pang insecticide ano. So tara mga idol, mag-spray na tayo. Kailangan nating mag-disinfect dito mga kanegro kasi dito dati nakakulong yung ating mga breeders na Black Australorp tsaka yung ating BPR ano. Kaya sinabayan ko na rin ng insecticide para maalis yung mga possible mga idol na insekto na nandito. Gaya na lang mga idol ng mga kuto ng mga manok. Ayan mga kanegro. Sa pag-aalaga ng manok mga kanegro, kailangan panatilihing malinis yung kulungan nila. So okay na tayo mga idol dito sa paglilipatan ng ating mga sisiw. May natira pa sa ating solution. Kaya i-spray natin doon sa mga kulungan ng breeders natin. Yo. Ayan, mag-spray lang tayo dito sa kanilang mga nest mga idol para maiwasan natin yung pagdami ng kuto. Ayan, may isang itlog mga idol. Mag-harvest tayo mamayang hapon. Ayan mga idol, marami pa. So susulitin na natin, i-spray na rin natin yung mga bakanteng kulungan natin.
So ayan mga kanegro, tapos na tayong mag-spray mga idol ng disinfectant tsaka yung pang tawag na ito, insecticide natin mga idol. Patutuyuin na lang natin yung ating kulungan tsaka natin ililipat yung mga 1 month old na sisiw natin dito.
A few moments later.
So ito yung mga yun mga kanegro, yung mga sisiw na ililipat natin doon sa ating grower house. Ayan. Gutom na rin sila mga idol. Ililipat ko na sila mga idol kasi by next week baka may ipapalit ako dito na mga sisiw dito sa kulungan nila. Kaya yung mga malalaki, ililipat naman natin sila ngayon doon sa ating grower house para ma-disinfect natin yung brooder at saka may ready na rin natin mga idol para sa mga next batch na sisiw. So eto na sila mga kanegro, nailipat na sila. Ngayon, syempre papakainin na natin sila mga idol. Eto mga kanegro, so ngayon since bago pa lamang sila dito sa kanilang kulungan at medyo mahangin mga idol, ay mas dinamihan ko ngayon yung feeds kesa dun sa asola, ano, para yung feeds mga idol ay nagbibigay ng init sa kanilang katawan para hindi sila masyadong ginawin mga idol. To end the video mga kanegro, ay naglagay na rin ako ng tubig nila dito na may halong Premoxil powder. So ayun lamang po mga kanegro. Peace out and happy farming!